So ayan guys, for today's vlog, simple lang naman tong vlog natin ngayon. Ito po ay para sa mga kabataan ngayon na hindi na marunong magsaing. Ayan. So puro na lang si mama, puro na lang si papa. Ayan. So ito mga anak, ganito po yung tamang pagsaing ha. Ah, kahit ah, hindi po rice cooker yung gamit natin, ah, ganito pa rin yon, parehas pa rin, pa rin yon. Ito yung procedure natin. Unang-una, siyempre dapat meron kang bigas. Pangalawa, dapat meron kang kaldero. So ito po, dati po itong sa rice cooker, eh, nasira yung rice cooker namin guys. Yung ginawa namin, ito na, ah, ginagamit na lang namin na parang kaldero na lang po siya. Ayan. So same pa rin to pag nagluto tayo sa rice cooker at nagluto tayo dito sa ah, kalan, diba? So yung unang gagawin natin guys, siyempre hugasan mo muna to. So ito kasi guys, nahugasan ko na rin to. Medyo may tira lang at saka bago pa lang naman yung kanin na yan. So hindi ko na masyadong kinuha. Diyan lang, okay lang, makakatulong pa rin yan. Ah, pangtawid gutom pa yan <laughs> mga boss. So unang-una guys, ah, ito, ito yung tip ko sa inyo mga anak. Kapag magsasaing ka kasi, kapag halimbawa, dalawang ganito yung isasaing mo, dalawang ganito din dapat yung tubig na ilalagay mo, ha? So ito, ito ha, kuha tayo ng bigas. Ayan. So sak dapat saktong-sakto lang ha, tamang-tama lang. O, ayan o. Okay na yan, lagay natin dito. Ayan. Tapos, kasi kami dito sa bahay mga boss, dalawang ganito lang yung ah, sinasaing namin. Ayan. Ayan, ganyan. O, okay na yan. Dalawa. Hmm. Then, after nyan mga anak, lagyan natin ng tubig. Ayan, siyempre hugasan natin yung bigas. Ito yung ulam namin na yun guys. Isang isda lang yan dahil nagtitipid <laughs> kami ngayon. So, dalawa lang naman kami kakain dyan. Ayan. Okay na yan. Then after, ganun lang natin. Piga-pigain lang natin. Piga-pigain lang. Dapat matuto kayo sa mga gawaing bahay. Mga ganito. Magsaing ng bigas. Ah, magluto ng kanin. Dapat marunong kayo. Huwag niyong iasa sa mga nanay at tatay ninyo. Yan. Kasi yung anak ko, tinuturuan ko na. Oo. Para, yan. Tansyahin nyo lang na huwag sumama yung bigas. Kasi sayang yung bigas guys. Kasi ang mahal-mahal ng bigas ngayon. Dapat ingatan pa rin natin. Pahalagahan natin yung uh, bigas. Okay na yan. Ako, ako kasi mga anak, pag nagbanlaw po ako, pag naghugas uh, po ako ng bigas, dalawang beses lang yan. Yan. Para hindi naman makuha lahat yung vitamin na, vitamins ng bigas. <laughs> May vitamins pala yung bigas. Yung ano, basta protein. Sustansya ng bigas para hindi makuha. Oo, okay na yan. Okay na yan. Tapos, di ba kanina mga anak, dalawang ganito yung nilagay nating bigas. Ngayon yung gagawin natin, Ayan. Dalawang ganitong tubig din yung ilagay natin. Okay na yan. Lagay natin dito. Ayan. Ganyan ha. O, para matuto kayo, lagay natin dito. Ayan. Okay na yan. Kasi yung mga matatanda, mga anak, kami dati, hindi na namin yan tinat nilalagay kung magkano yung bigas, ganun din yung tubig. Dati kasi ginaganon-ganon lang namin. Eh kayo mga kabataan ngayon, siyempre hindi kayo marunong yan. So yun, yun yung tinuturo ko sa inyo para matuto kayo. Din dalhin nyo na sa uh, gas stove. O, ayan. Then, after paandarin natin yung gas stove. Kung hindi kayo marunong, magpatulong kayo sa mga matatanda ha. Yan, tamang-tama lang yung apoy mga anak. Okay na yan. Tapos mga anak, takpan natin. Ayan. Tapos pag kumulo na yan mga anak, ha, buksan lang natin ng kaunti. Ayan. Pasisingawin lang natin. Tapos takpan natin ulit. Then, hinaan natin yung apoy. So, ganun lang yun mga anak ha. Ayan. So, sana may natutunan kayo dito sa vlog na to. Ayan. Maraming salamat.